So magandang umaga guys, mabilis lang to ah. So sa gusto, tuturo ko sa inyo kung paano kumita dito. So join the program guys. Yan, pagka-click nyo nun, may lalabas dito register. Lagay nyo lang yung phone nyo, tas may verification code yan. Then yung lagay kayo ng password kasi yun yung panglalagin nyo pag dinownload nyo yung app. So dapat tandaan nyo yan. Doon naman sa register, sa pag-login nyo dun sa original na app, number nyo na lang gagamitin nyo. So lagyan nyo lang first name tsaka last name. After nyan, register. Pagka na-register nyo yan, ililipat kayo nyan sa dalawang option yan eh, App Store or Play Store. Ngayon, i-click nyo lang yung Play Store kung Android ang phone nyo. Kung Apple naman, App Store. So, after nyo i-click yun, ida-direct niya kayo. Pagka dinirect niya kayo, ida-download nyo lang yun. Pagka na-download nyo yung app, login nyo yung kung ano yung ginamit nyo na ni-register na number. After nun, check in nyo na, explore nyo yung apps. Tapos doon na tayo papasok sa kung paano kikita dito. So, ang earnings dito guys, kapag ka, kunwari, may kakilala kayo, sa mga promoter lang to ah. Tapos kung gusto nyo lang din na extra income, post nyo lang sa Facebook nyo. Tapos kung may 5,000 kayo na friends, kunwari, sa 5,000 nyo na friends, meron dun 100 na tao na nag-register. Regardless yun kung ano kasi to, online shopping to. Kumbaga parang ito yung mga Lazada, Shopee, ganun. So, meron din to, bagong labas lang. So, kinagandaan lang nito, bago pa. So, pinapuputok pa nila yung online shopping nila. So, parang Lazada shopping nga, ganun. So, bago pa lang to, naghanap sila ng pwede mag-promote. So, kada isang tao na magre-register under your link, automatic yun, papasok kagad yung 20 pesos nyo. Kunwari nga, di ba, may friend kayo, 1,000. Di nyo naman kailangan yan i-PM, i-PM eh. Ito, sinesend ko lang sa mga possible na gusto mag-promote. Hindi ko naman to wino one by one i-PM kasi nga matrabaho yun. So, sa mga gusto lang naman, na sa gusto sumabay, ginawa ko tong video to para sa mga gusto mag-promote. So, paano ba kikita? I-post nyo lang sa FB nyo, tapos sabihin nyo rin sa kanila na may chance din sila kumita sa pag-invite nila. Talagang invite lang ang gagawin dito. Once na may nag-register isang tao, automatic 20 pesos yun. So, kung maka 100 kayo, times nyo na lang, 2,000 yun, di ba? So, ganun lang kadali. Kung nagtatanong pa kayo ng iba pang details, nakakaipon din kayo ng points dito kada mag-i-invite kayo. Regardless yun kung bibili sila o hindi, basta nag-register, automatic yun, 20 pesos. So, napakadali lang, di ba? So, only kasi napakaraming tao at napakaraming user. So, napakaraming pwedeng ma-invite kasi hindi naman sila kailangan mag-invest. Wala silang ilalabas na kahit ultimo piso para ma-earn nyo yung 20 pesos or para